Roll call muna tayo sa Maka, starting with Team Makakasama. Yeah! Ang kanilang group leader ay isang magaling na actress and host. Please welcome Maricar de Mesa. Hi, Maricar. Welcome back.
Hi, Dong. Nice to be back.
Nice to see you here again. Pero kasama mo this time ang makakasama.
Yes, thank you. Ay, eto. Eto ang makakasama ninyo every Saturday.
Yeah. Saturday.
Yes, Saturday yan at 4:45 p.m.
Pakilala mo naman, Maricar, sino makakasama natin?
Yes, okay. Eto ang aking mga kasama, aking mga teammates, si Ashley bilang Ashley sa Maka.
Hello, Ashley.
Yes, at si Olive bilang Livy sa Maka. At syempre si Bangus Girl bilang Mayan.
Mayan.
Yeah.
I'm curious, Maricar.
Girls, galingan nyo ha.
Ikaw naman, ano bang natututunan mo sa...
<laughs>
Kasi alam nyo, ako like, ay, manghang-mangha ako sa mga naituturo sa akin ng Gen Z, Gen A. Pero ikaw personally, ano ba yung natututunan mo sa kanila?
Yes. Maliban syempre sa bagong technology, no, yung mga may filter-filter, nasabi ko na to. Yung energy nila iba eh. Tsaka mas ano sila, mas straightforward ang mga bata ngayon kaysa nung generation natin. So ang feeling ko, may masabi man silang hindi masyadong maganda or diretso nilang nasabi na hindi ka dapat maging sensitive about it. Kasi I think their generation now is mas straightforward sila, mas honest sila.
Prangka baga.
Yes.
Good luck, Team Makakasama.
Thank you.
Thank you, Maricar. Sana pumasa kayo with flying colors, pero kailangan nyo munang pataubin ang katapat ninyo ngayon. Ito, kaagaw nila sa papremyo ang Team Makakaya. At pinangungunahan ng magaling din na actress. Siyempre, walang iba kundi si Miss Sharmaine Arnaiz. Hi, welcome back din, Sharmaine.
Hi, Dong.
Welcome back. Sharmaine, sino-sino ba makakasama mo ngayon?
Thank you. Yes, for Team Makakaya, we have Marco Masa, who's playing Marco Reyes. And then we have John Clifford, who's also playing JC Serrano. And Dylan Menor as Dylan De La Paz in our show, Maka.
Ayan. Alam niyo po, si Sharmaine at si Maricar, pareho po silang produkto ng isang youth-oriented show na That's Entertainment ni Kuya Germs.
That's entertainment, correct.
And grabe, I'm sure ang dami niyong mga learning sa mga naituro sa inyo ni Kuya Germs at yung ng buong That's Entertainment. Pero Sharmaine, ano bang naa-apply nyo dito sa show na to sa mga natutunan nyo in the past?
Siyempre, dapat discipline, di ba? Magagalit si Kuya Germs niyan pag wala kang discipline at saka respeto. So, kailangan makikita din dapat namin yan sa mga kabataan. Ituturo din namin yan kung hindi namin nakikita. Pero so far, eh, nakikita ko naman sa kanila.
Tama, tama.
Okay naman. Si
Oo.
Good answer.
Marco hindi naman pasaway.
Hindi, walang pasaway sa kanila. I'm very happy with them. Mababait silang bata.
Wow, mababait daw. Ang tanong, magagaling din bang sumagot?
Yes naman.
<laughs> Ayun lang.
O, tignan natin, magkakaalaman. Good luck, Team Makakaya and Team Makakasama. Sana makapagbigay kayo ng top answers for a chance to win 200,000 pesos. Kaya eto na. Alamin na natin ang sabi ng survey. Sharmaine and Maricar, let's play round one.
Good luck! Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 5 answers are on the board. Ang tanong, nakipag-break sa iyo ang jowa mo. Nakipag-break si jowa. Pero ang malala, tinangay pa niya pati ang iyong blank. Go. Maricar.
Pera.
Tinangay ang pera. Survey. No. Tinangay ang top answer. Maricar, pass or play?
Ay, syempre, play.
Alright, Charmaine, balik muna tayo. Let's go, Maricar. Ashley, o nga, nakipag-break sa'yo ang jowa mo. Pero ang malala, tinangay pa niya pati ang iyong ano?
Damit.
Damit! Sinuot niya yung damit.
Wala yan, wala yan.
Wala, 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 wala. Nandyan ba ang damit? Olive, nakipag-break sa'yo jowa mo. Ang malala, tinangay pa pati ang iyong blank.
Tiwala.
<laughs> May hugot!
So wala nang balikan, no? Wala nang tiwala. Survey says, wala. May, nakipag-break ang jowa mo. Ang malala, tinangay pa niya pati ang iyong ano.
Alahas.
O, tinangay ang alahas. Nandyan ba ang alahas? Yes. Maricar, madami pa to. Again, nakipag-break ang jowa. Problema, tinangay niya pati ang iyong ano.
Gamit! Gamit sa bahay.
Be specific. Anong gamit?
Mga gamit sa kusina. Mga pangluto.
Mga sandok, gano'n?
Kasi nangyari sa akin yan.
Hindi, ano.
<laughs>
Kawali. Ano gamit sa kusina?
Oo, mga plato.
Mga plato.
Mga plato at mga kubyertos.
<laughs> Kubyertos. Oh, nandyan ba ang plato?
Nag-iisa pala siya.
Last words.
Okay, Dylan. Ay. Nakipag-break ang jowa mo, malala, tinangay niya pati ang iyong ano. Pati ang aking cellphone.
Pasok yan!
Cellphone, John.
Sa akin, yung motor.
Wow! Marco.
Kotse.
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 Ako po. Ate Charmaine. Ano kaya? So nakipag-break ang jowa mo, malala, tinangay pa niya pati ang iyong ano.
I think cell phone would be a
Yes! Second to the answer.
Ano?
Last word.
Cellphone.
May sasabihin pa kayo?
Alright.
Kasi sa amin na to.
Ang sabi po nila ay cellphone.
Sorry ah. Sorry ah.
For the round, pero ang sabi ng survey ay...
Meron yan!
Alright, let's see kung ano pa yung hindi nahulaan. Everybody, number 5 nga please.
Anak. And finally, number 4. Sasakyan. Okay, pasado na po ang sagot ng Team Makakaya sa round 1. Kaya meron agad silang 85 points. Pero mukhang kailangan pa. Mukhang konting review pa guys, ha? Konting review pa ng Team Makakasama.